Hi guys! Magandang hapon po sa inyo. Ngayon po ang oras ay four thirty. At uh, syempre kung ano po yung nakikita natin sa harapan, mga chocolate, uh, may raisin bread, may M and M, marami talaga. Tapos may sorpresa pa na ito, gamit, meron ding cash. Lahat po ng ito ay yun din po yung nagbigay ng allowance sila nung March, April, tapos uh, nagbigay ng mga palaro natin. Ayan, siya si Auntie. Okay. Grabe, si Auntie, hindi, hindi na namin lubos akalain na sobra-sobra na yung naibigay niya sa amin talaga. Kung kukwentahin natin, hindi lang naman siya, marami tayong sponsor, pero si Auntie talagang parang kung nagbigay siya kahapon, natuwa na naman siya dahil napatawa natin siya. Dahil yung isa sa pinaka-importante kay Auntie, yung parang kapag natuwa yung kapag natuwa siya, yung puso niya talaga parang pumapalakpak, ay uh, talagang parang binibigyan niya ng reward, ganon yung mga bata, kagaya niyan. Uh, ito po, may cash. Nung naalala po ninyo, nag, nag-vlog po tayo na yung mga kids ay sumayaw ng Maria Clara, yung parang trending na sayaw. Meron siyang nagustuhan na dalawang bata, di ba, sumayaw po silang ganon. Tapos, yung part one namin na sumayaw kami, kami na may tatay, may nanay, may napili din siyang dalawa. Okay, ang galing, no? Doon sa nanay yon. Doon sa ginagawa namin, ganun ganon. Basta bahala na yung, panoorin nyo na lang yung part two. Tapos, hindi lang po yan. Kung natutulungan kami ni Auntie dito, meron din siyang tinutulungan na hindi niya sinasabi. Ganon si Auntie, hindi niya ano, pero may mga parang napag-usapan kami ni Auntie na hindi lang tayo yung tinutulungan niya. Kaya talagang napaka-bless natin na meron siya na ano. Kaya doon, nagsusuri pala ako kay Auntie kasi nung mga unang-una niya akong chinat, inignore ko siya kasi uh, akala ko parang biro. Marami kasing nagchat sa Facebook natin. Uh, akala ko biro na anak, ay parang ano pa yung sabi niya sa akin dati na uh, gusto ko pong tumulong, ganon. Tapos hindi na siya nagchat dahil uh, sobrang busy niya. Tapos nagchat ulit, hindi ko talaga pinapansin. Pero napakalaking pagkakamali natin na talaga palang totoong tao pala si Auntie na sobra-sobra na yung naitulong sa atin. Hindi lang sa hindi lang sa uh, nakikita nyo ngayon yung mga allowance nila, kasi every month meron silang allowance na tig five hundred pesos. O, di ba? Galing.
Sobrang galing. Ah, uh, so ito, uh, meron chocolate dyan. Tapos meron tayong raisin bread. Ibibigay natin ito sa mga bata. So ang unang bibigyan natin ay, oh, si Auntie, nakita nyo po ito. Siya mismo ang nagsulat po niyan. Pinadala niya. Tapos ginawa niya na talaga ng time. Yan. Oh, nakasulat pa dito, to dear Bibi Love Auntie. Oh, galing. Tapos, uh, itong raisin bread naman ay, uh, sabi ni Auntie, kung magkapatid sila kagaya ni Lucas, ni Prince, tapos kagaya ni Kukong at saka ni Lance, ay isang bread na lang. Okay? Tapos si Bibi wala siya kapatid, kaya isa sa kanya. Okay. Bibi! Ay, receive mo to. Wow, sarap.
Maraming maraming salamat po, Ante, sa binigay niyo ngayon sa amin at sa allowance po namin dati nung March at April. Maraming maraming salamat po.
Ang susunod naman natin na bibigyan ay si Ijong. Okay, si Ijong. So, dear Ijong, love Auntie. Plus, ah, uh, si ano po pala, isama na, isama na po natin dito si Catherine kasi may pinuntahan po siya. So, yung kay Ijong at sa Catherine ito. Tapos, uh, hanapin ko po kay Catherine. Sabay natin kay Catherine. Okay, ikaw na mag-receive kay Catherine. Oo. Uy, sana ula. Dami ah. Makikain nga ako sa kanyo mamaya. Jo. Okay.
Maraming maraming salamat po, ante, sa binigay niyo ngayon at sa allowance namin nung April at March. Tsaka sa binigay niyong four thousand. Maraming maraming salamat po, ante.
Okay. Yan. Si Ijong, ah, naka-receive po kasi siya ng four thousand kay Auntie nung last uh, March. Okay. Ang susunod naman natin ay si Ana. Tapos, siyempre si Ana saka si Shing, isa lang sa kanila kasi magkapatid sila. Okay, Ana. Tapos itong iyong raisin bread.
Ante, salamat po sa binigay niyo ngayon sa amin at sa mga allowance namin. Sana po lagi kayong healthy dyan sa inyo at sana mag-ingat po kayo lagi dyan.
Okay, thank you, Ana. Okay, tapos naman, ah, uh, Shing. Okay, my uh, Shing, my dear love auntie. Wow, galing. Yung raisin bread ni Shing ay naka ano na.
Maraming maraming salamat po, Ante. Sana po marami pa kayong matulungan ibang bata.
Okay. Ang susunod natin ay si Sheila May. Okay, Sheila May. So dear Sheila May, love auntie. Yan.
Okay, sila. Ito, yung kapatid niya naman is si Insen.
Maraming maraming salamat po, Ante, sa binigay niyo po sa amin. Mag-ingat po kayo dyan palagi.
Okay, thank you. Tapos, ah, uh, Nining, my dear love auntie. Okay. Si Nining, ito ay hati sila ni, ah, uh, ano, ano tumawa ko? Ni Kat Kat.
Maraming maraming salamat po, Ante, sa mga binigay niyo sa amin. Yung allowance po namin nung March tsaka ngayong April. Maraming maraming salamat po. Sana po lagi kayong mag-iingat at lagi kayong healthy.
Okay, thank you. Tapos, punta tayo kay Insen.
Maraming maraming salamat po, Ante.
Okay, thank you, Insen. Ang susunod ay si Kukoy. Okay, si Kukoy, dahil wala siyang kapatid dito, solo niya yung... Okay, Koy, ubusin mo to. <laughs> Sarap nito. Hati tayo na. <laughs>
Maraming maraming salamat po, Ante, sa binigay nyo ngayon. Tsaka yung nakaraan pong allowance namin. Sana po palagi kayong healthy dyan at mag-ingat po kayo palagi.
Okay, thank you. Okay, ah, uh, si Lucas. Oh, may raisin bread. Ah, si Lucas. Okay.
Maraming maraming salamat po, Ante, sa binigay niyo po na allowance namin at sa ito po. Sana po mag-ingat kayo palagi.
Okay, thank you, Lucas. Okay, sunod na natin yung kanyang kuya, si Prince. Oh, yeah, si Prince.
Maraming maraming salamat po sa binigay niyo, Ante, at nung allowance po namin nung April at March. At sana po mag-ingat kayo dyan palagi.
Okay, thank you, Prince. Okay, ang susunod natin, si Katkat. Katkat? Okay, Katkat. Ano masabi mo kay Auntie?
Maraming salamat po, Ate, sa binigay niyo sa amin ngayon at nung allowance po namin nung March at April. Salamat po.
Okay, thank you, Katkat. Okay, ang susunod natin ay si Kukong. My love, Kukong from Auntie. Wow naman, grabe si Kukong. May love na si Kukong. May love si Auntie. Okay? Mas malaki pa, Auntie, yung bread kaysa yung ano. Tapos, oh, Kukong, hindi lang yan. Meron pa. Galing kay Auntie. Kukong, galing kay Auntie. Kukong, galing kay Auntie.
Okay, Coco, ano masasabi mo kay Auntie? Napakarami niyang binigay sa'yo.
Maraming maraming salamat po, ante, at sa- maraming salamat din po para sa binigay niyong two K sa akin at sana po mag-ingat po kayo dyan palagi.
Ah, yung two K pala dati na binigay niya. Oh, thank you. Okay. Ang susunod natin ay si Lance. Ito yung sa kanya. Tapos, merong surprise si Auntie para sa kanya kasi nung nakaraang vlog namin ay nakita daw niya sobrang giling na tuwang-tuwa talaga si Auntie. Kaya binigyan niya ng five hundred pesos. Okay, tapos sabi ni Auntie sa akin, itong five hundred pesos, yun sa kanyang sayaw. Tapos, nag, nag ano si Auntie, meron pa pala. Nakita ni Auntie na nung nakaraan pala, uh, hindi niya naisama, gusto niya palang pa-birthdayhan si Lance. Ngayon, pinahabol niya ito. Nagbigay siya ng two thousand pesos. Oh, grabe. Ang galing. Okay. Ah, ngayon naman nakikita po ito ng nanay ni ah, Lance. Yan. At masasabi ko na ngayon talaga na isa sila sa pinakamaswerte din. Tapos, meron silang surprise sa kanila. Abangan nyo sa mga susunod na ano natin. Marami tayo. Magiging busy tayo dahil abangan nyo na lang po. Okay? Ito. Ibibigay ko ito kay Lance. Yan. Pero, yung five hundred pesos na to, wait lang. Ay, sabi ni Auntie. Okay? Kunin mo to. Ah, ibaba mo muna. Okay, sabi ni Auntie, bago niya tumakuha yung five hundred, sayaw muna siya kasi siya yung napili. Oh. Oh! <laughs> Ayan. Woohoo! Ang galing. Okay. Oh, sige, walang tigil. Oh, yan. Okay. Okay. Ah, two thousand five hundred pesos plus meron pa siyang Ferrero. Grabe, ang galing.
Maraming maraming salamat po, ante. Malaking tulong na po ito para sa akin. At yung mga binigay mo po, po sa akin na allowance, maraming maraming salamat po. Sana po mag-ingat kayo at lagi po kayong healthy dyan.
Okay. Ang susunod naman natin ay si Amber. Okay, si Amber. To my dear Amber, love Auntie. Tapos, meron pa siya to dear Amber with much love, Auntie. Wow, ang galing naman. Tapos, there's more. Wait lang. Si Auntie ay may bibigay sa'yo.
Oh. Oh, wow, ang ganda naman. Sana all, ah. Ang ganda. Wow. Sobrang ganda, bagay na bagay ni Amber. Tapos, wait lang. Dalawa yung bata ni Auntie na napili niya na magaling sumayaw. Yun ay si Amber. Okay? Sabi ni Auntie, bago niya makuha itong five hundred pesos, ay sasayaw muna siya. Okay, baba mo muna yung Amber.
Yung ano de, yung reason.
Ah, tapos, yan, meron din po pala siya dito. Nakalimutan natin, lagay muna natin dito. Okay? Yan, si Amber! Oh, tignan nyo naman talaga. Ang galing. Oh! Oh, grabe. May dancer na tayo sa The Explorer Kids. Ang galing, galing. Ay, hindi na tumigil, hindi na tumigil. Okay. five hundred galing kay Auntie. Meron ka pang, meron ka pang damit. Meron ka pang tinapay. Meron ka pang M and M. Ay, sana, ay, galing ah.
Sa pa de, yung
Okay, ano masasabi mo kay Auntie? Ay, meron pa pala. Eh, meron na naman ito, hindi niya nata kayang buhatin. Ay. Okay, ano masasabi mo kay Auntie?
Maraming maraming salamat po, Auntie, sa binigay niyo sa akin. At maraming maraming salamat din po sa allowance na binigay niyo sa akin. Sana po palagi kayong healthy dyan at mag-iingat po kayo. Salamat po.
Okay, ang galing, galing Amber. Okay, tapos, ah, siyempre ang naiiwan is si Andrea. Palakpak naman tayo dyan. Si Andrea. Okay, si Andrea po ay meron din. Andrea, my love, hug you, hugs you tight, Mamang. O parang ang gawin mo, ito kunwari si Mamang. Ang tawag kasi ni uh, Andrea kay Auntie ay Mamang. Kakaiba, di ba? Parang, okay, hug mo daw to, hug. Yakapin mo. Oh, yan, parang si Auntie na yan, oh, di ba? Tapos, meron pa siyang tinapay. Tapos, hindi lang yan. Meron pa. Wow, ang galing. Okay? Meron pa siyang headband galing kay Auntie. Ay, Mamang. Oh, yan. Isuot mo na. Oh, yan.
suot mo.
Bigay ko sa'yo. Suot mo.
Suot mo dyan.
Wow, ang ganda. Tapos, meron pa siyang bag! Wow naman, <laughs> napakaganda. Ang gusto niya eh, Auntie, ni Mamang mo, ay isuot mo daw ito. Ayan, ikaw magsuot. Wow naman, ang ganda. Oh, ang cute naman. Okay. Yan. Huwag mong tanggalin. Tapos, meron pa. Binilhan pa niya ng <laughs> grabe, ang ganda. Oh, yuhu! Ala. <laughs> Oh, yan, yan, oh. Ay, bagay na bagay, ah. Oh, tapos, meron pa. Yan!
Meron damit ito yata eh. Ayan. Oh. Wow, ang galing naman. Yee! Okay, tapos, meron pa! Hindi matatapos. Yun. Ang ganda, partner nitong blue. Tapos, meron pa! Okay. Sabi ni Auntie, ikaw daw magbukas nito. Tanggalin mo to. Buksan mo daw yan. Wow! May laruan siya ngayon. Ayan, ang ganda ng laruan niya, oh. Tapos, sabi ni Auntie, pindutin mo daw yung ito, ito, ito. Ayan, pindutin mo. Uy! Ay, may lumabas! <laughs> Wow, ang ganda! Okay, ito ay, ano, paano ba yan isauli? Oh, yan. Yan. Dami mong naresiba. Sana wala. Ilagay na natin sa bahay. Okay. Ah. Anong masasabi mo kay Mama?
Maraming maraming salamat po, Mamang. At sa allowance sa binigay niyo. Thank you, thank you po.
Yehey! Grabe. Ang ganda, oh. Okay, guys. Ah, umpisa pa lang ito ng tawag natin. Sabi ni Auntie, ito yung masasabi lang ni Auntie kasi syempre katawag ko siya. Sabi ni Auntie ay nagpapasalamat din siya. Although nagbibigay siya sa atin, pero nagpapasalamat din siya kasi uh, nire-respeto natin siya. Uh, gustong-gusto niya talaga yung mga bata kasi uh, nakikita niya na deserve lahat ng mga bata dito na mabigyan ng uh, mga ganitong uh, allowance, yung mga cash nila, di ba? Tapos meron pa talagang binigay ng mga pagkain. Marami pang sorpresa si Auntie. Uh, gaya lagi ng sinasabi ko na maraming sorpresa dahil natapos niya na itong binigay sa akin, pero marami na ulit siyang naisip na ano na naman ibibigay sa atin. Kaya ako mismo yung bilang nag-organize sa kanila na nagpapasalamat ako ng sobra-sobra kasi hindi na ano, hindi na kung makita ko siguro si Auntie, ihag ko siya ng sobra-sobra. Uh, hindi lang sa bata siya nakakatulong, sa mga nanay. Tapos believe din ako kay Auntie kasi ako na mismo magsasabi, meron siyang tinutulungan sa mga ibang lugar na hindi niya na, hindi na hindi naman natin alam kung sino yung mga yon. Kaya talagang hindi na ano sa kanya yung tumutulong sa mga uh, nangangailangan. Para sa video na to, kami po ay nagpapasalamat ng sobra-sobra at mabuhay kayo, Auntie. Uh, ganon din si Uncle, syempre. Itong word na to ay para sa inyo. One, two, three. I love you, Auntie! Bye-bye!